Guys, mag-ano kami karon? Walking. Time check, 2:43 PM. So, mas maganda dito mag-walking kahit tirik na tirik pa yung araw kasi both sides merong ano, tawag dito, ano siya, shaded. So, walang problema kahit mapagod or ano, or magsisingot-singot. Okay. Ano, guys? Copper, let's go. Copper. Time check, guys, 2:45 PM. So, tirik na tirik pa rin yung araw. So, walang problema dito mag-walking kasi ano, shaded yung daan. So, sa unahan makita natin medyo mainit ng konti, but anyway, shaded naman sa gilid. So, ayun, let's go. Copper. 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 Parang napapagod na yung aso. So again, 1 kilometer. 1 kilometer walk. Medyo mainit. Okay. Ito po kita. Copper. So sinasanay ko lang siya, mga lods, yung aso natin. Copper. Sinasanay ko lang siya maglakad. But anyway, yung instinct naman ng ganitong klaseng aso, mahilig to mag-ano, magtakbo ng mabilis. At saka ano to, maldito. Malditong aso. Instinct nila to. Kaya sinasabay-sabay ko maglakad At the same time, nilalapit ko sa mga maliliit na sisiw. At least makuan siya para maging dog friendly siya. Then sisiw friendly. <laughs> Ana lah. Okay. Para buutan siya ba? Copper, let's go. Copper. Oh, ikapoy na kayo, klaro na kayo, nagngangan na. Copper. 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 Bye-bye.